For today's video nga pala, ayan, tapos na ang kulungan ng mga kambing. Ayan. Nga pala si Rex. So, hi Rex. Mag-hi ka, Rex.
Hi.
<laughs> Yan, tapos na ang kulungan ng mga kambing. Yan, yero nga pala dapat yung lalagay namin dito, pero gusto ng mother ko, nakikita niya yung mga kambing, kaya kawayan na lang. Yan, lagay nga pala kami ng solar para may ilaw sa paggabi.